Ayun nga guys, dahil hindi natuloy ang alay lakad namin, ay ang nangyari, nandito lang kami sa Biñan Palengke. At dahil nga hindi kami natuloy, ay di natuloy na lang kami sa pamamalengke. Dito lang po yan sa Biñan Public Market. At guys, tumambad nga sa amin ang napakaraming singkamas. Dahil nga season nga ng singkamas ngayong summer, ay apakadami guys, ikaw na lang ang masasawa. Makita mo pa lang, sawang-sawa ka na. Ang daming singkamas, ang daming manggang hinog. Grabe, lahat ito guys ay paborito ko. At saka andyan ang mga orange, andyan ang mga pakwan. Guys, promise, punta lang kayo dito sa Biñan Palengke. Lahat yan mabibili mo at lahat yan ay makikita mo at matatagpuan nyo dito sa palengke ng Biñan. At dito nga kami lagi madalas dahil dito ang aking mga paboritong gulay at saka ang aking paboritong mais, dito ko lang binibili na hindi nawawala sa amin sa tuwing kami mamamalengke. At tingnan nyo naman guys, ang mangga na ito, nagkasarap-sarap ga, grabe. Ang kilo niyan guys ay 150 ang kalahati, ayun. At dito nagpatuloy kami paglalakad dahil naghahanap nga kami ng kung anong pwedeng mabili. Dahil ang dami talaga guys, andyan ang saging, apakadami, mura lang ang saging dito. Same lang sa province. So ayan, kahit nandito ka sa Manila, pwede ka nang bumili ng saging at sako-sako na manggang hinog. Grabe guys, ang lalaki. Tapos ang mabango niya talaga, legit na masarap. Nakabili na ako, hindi ko lang na-video. At saka ito talaga yung pinaka-aabangan ko dito, ang pinya, tapos ang aking paboritong mais. Hindi yan guys nawawala sa tuwing ako'y mapupunta sa palengke. Lagi ako may 1 kilo o 2 kilong mais na aking binibili. At dahil nandito tayo sa palengke ng Biñan, hindi mawawala ang aming paboritong street foods guys. Andyan ang tawag dito ay, iyan, basta nalimutan ko yung pangalan niya. Basta ang sarap niyan guys. At ayun na nga, pauwi na tayo dahil wala naman nangyaring alay lakad, edi umuwi na kami na napagod at naglakad rin naman kami in fairness. So ayun lang for today's videos guys, at malapit na kami sa bahay. Dahil papasok ay naglalakad lang kami dahil dito naman ay medyo malapit kami sa gate, mga 5 minutes lang lakad. So kung magta-tricycle ka, it's 40 pesos. So naglalakad lang kami papasok guys, at andito na kami nga sa amin sa looban. Ayun guys, thank you for watching, and ayan ang aking Huwebes Santo.